Ulitin ko na naman kasi nasabi ko na to kanina. Pero okay lang para malaman ng tao. Alam nyo, yung nangyari sa anak ko is na-rape siya nung edad niya ay 13. So ngayon 16 na siya, 3 years ago. 3 years ago na nangyari sa anak ko na ni-rape siya ng sariling tatay niya. Putik na, napapaiyak ako nito. Masakit to, sa totoo lang, masakit to para sa akin, no? Pero syempre, lalaban ako at lalaban. Ala, sorry po, so sad. Okay lang, para malaman ng lahat. Ito lang. Para malaman ng lahat. Ayaw kong umiyak, sa totoo lang, ayaw kong umiyak. Pwede ba? Huwag na lang. No. Hindi ako nagpapapiling victim dito. Hindi ako kumukuha ng atensyon. 3 years still memory, oo. Alam nyo guys, oo. Hindi ako nagpa feeling victim, kung baga. No. Ako lumalaban. Lumalaban ako. Sige lang, para malaman ng iba. Para malaman ng iba, no. Para malaman ng iba ang totoo. Ang totoo kung bakit ako naging ganito. No. Sa totoo lang, nabigyan na yan ng hustisya kasi nung nangyari talaga sa anak ko, it's November 15, 16, 2 days. Oh, total, gusto talaga nila malaman yung totoo, sa totoo lang. Gusto malaman ng nila yung totoo. No. Ayaw kong umiyak pero masakit. Wait lang, guys. Wait lang, guys, ah. Wait lang, ah. Ayaw ko mag-ano, ayaw ko nang, pero hindi ko maiwasan. Hindi ko maiwasan, no. Hindi ko maiwasan yung feeling ko sa totoo lang. Kasi ako lumalaban, lalaban at lalaban ako sa totoo lang. Lalaban at lalaban ako para sa mga anak ko. Kahit sa ibang mga bata, pinaglalaban ko yan. Sa mga kaibigan ko, pinaglalaban ko lang. No.